Ibang isda yun. Common. Mukhang common yun ah. Ayun, tilapiyang malaki po, layo lang. Hintayin natin yan. Huli ka. Butas ang inyong ulo. <laughs> Lakas po. Kayang-kaya ng ating airgun. Butas yung ulo niya oh. Lakas. Ayan, ganyan po. Sabi ko sa inyo. Mas pagka ganyan kalakas ang bala, mas medyo matimbang yung balang gagamitin natin. Yan. Dila, ano po ito? Roho. Oh, grabe. Lakas to. Ko, baka matanggal pa. Sana napuruhan. Kasama na papatid eh. Ko, grabe oh. Sumabit na po. Nako, grabe.
So ayan mga kadiskarte, good morning po at another day na naman po sa ating panibagong vlog. So ngayong araw po is may special po tayong gagawin ngayong araw to sa ating paniniksay. So ito, kung napapansin niyo po, bago po ang ating airgun. Ayan, bagong bago po. Ayan, napakaganda po oh. Ayan, so wala pa po siyang lagayan ng tali. Ayan, wala pang butas. At bagong-bago. So gusto pong ipaano sa atin to ni sir. Gusto niya po testingin muna natin to bago natin ipadala sa kanya. So kaya bayad na po ito, kaya kailangan maganda po yung performance bago natin sa kanya ipadala ito. Kaya ayan, bagong-bago po sir ang inyong airgun. So ayan, at gagamitin ko muna po itong aking tiksay. At ito muna ang ating gagamitin kasi hindi ko pa nagagawa yung kanyang order na isang set kasama yung mga bala. So may dalawa rin po itong kasamang tangke itong airgun ni sir. Yan, bagong bago po at may laman na rin po yan. So ayan, bago ang lahat po ay nais ko muna ipakilala sa inyo si Sir Antonio Ito, hindi ko po kabisado kanyang pangalan. So, Sir Antonio Moring Flores Jr. So, shout out po sa inyo, sir. At ito na po ang inyong order na airgun na complete set with Tiksay Dart and Tiksay set. Ayan, ito. So, ito po yung aking gamit muna. Gagamitin ko muna po para ma-testing ko po, mapakita ko po sa inyo na ang performance sa inyong magandang airgun. So, napakalakas po. At tetestingin po natin ngayon dito sa ating likuran. Ayan. Hindi po tayo mamimili mo ngayon ng target, mapamalaki, mapamaliit. Kung ano po yung makita natin kasi test fire muna po natin itong airgun ni Sir. So itong airgun ni Sir Moring, ni Sir Moring Flores Jr. Sir Antonio, ito po ang inyong airgun, no? So ito po ay Tukak MMB Concord, kamukha po ng aking unit. So ito po yung kanyang lock. Ayan. Kapag ka gusto nyo pong i-lock siya, kahit nakakasa po siya, basta't nakalock, safe po yung inyong ano, hindi po siya puputok. So dahil first time nyo, sir, na gumamit ng airgun, so advice ko lang po sa inyo ay lagi nyo pong tandaan po yung inyong barrel lagi pong nakataas or nakayuko, lalo pagka may mga kasama po kayo, para po iwas disgrasya na rin po. At kung meron po kayong pagkakataon, i-lock nyo po ito yung lock niya. Ayan. Kahit nakakasama niyan, ay hindi po yan puputok. Kahit ito ay nalalaglagin, bihira po itong pumuputok. Hindi po kamukha ng hammer na kahit wala po kasing lock yung karamihan ng nun, wala po mga lock yung mga hammer type. Kaya kahit malaglag po yun, pumuputok. Ito hindi. At bihira pong pumutok to kahit na malaglag po ito. Basta naka-safety lock lang po siya. Kahit di po siya naka-safety lock, basta wag lang magagalabit yung katilyo, hindi po siya kahit malaglag po siya, hindi siya puputok. So yun po ang advice ko lang po. At sa mga bago rin pong gagamit ng airgun, laging nakataas or nakayuko, lalo pag may makasama po kayo. At siyempre kung wala naman po kayo sa spot na, tanggalin nyo na po yung bala, yung kanya inyong sima, para safe po kayo sa daan. Hindi po kayo makadisgrasya kung sakali nakalimutan nyo pong ibalik yung kasa. Kahit pumutok man siya, wala siyang bala. Ayan. At ayan, masusubukan natin ang airgun ni Sir Antonio. Ayan, sir. Subukan na po natin. Kahit maliit po, kahit malaki. Susubukan na natin. Ayan. So, bilihan nyo na lang po pala siya ng sling.
Or swivel. Yan. Tsaka wala pa po kasi itong ano, lagayan. Ayan, oh. At wala pa rin po adapter. Ayan. Bilhan nyo na rin po siya. Tsaka yung inyong CO2 tank, wala rin po yun. Pakibilhan, bilhan nyo na lang po siya sa Lazada or Shopee, marami po niyan. Pwede niyo po kayo umorder. At wala po available dito sa aking ano eh, sa kinukuhanan ko, kaya ayan, hindi po natin siya nasamahan. Pero hindi rin po kasama yun sa ating hininging bayad. So bayad na po ito, kaya kailangan makita nyo po yung inyong ang performance sa inyong airgun. Ayan, tara po mga kadiskarte. At subukan natin ating napakagandang bagong-bagong airgun ni Sir Antonio. Ayan. Let's go.
Para malaman natin talaga kung okay to. So sigurado po may ninibago tayo dito sa sobrang lakas po ng airgun na to eh. Subukan po natin kahit maliit eh. Ko, pumapaling ah. Yun, tumama na agad. Yun. Tumama po tayo agad. Akala ko di. <laughs> Hindi tayo tumama. Lakas, lakas po ng airgun ni sir. Yan sir ah. Napakalakas po ng airgun nyo oh. O yun, buena mano. Pumaling yung ating kamay. Sa buntot tinamaan. Sinisipit ko po sa katawan, sa buntot po tumama kasi pumaling po yung kamay natin. Malakas po eh. Grabe yung lakas ng baril mo sir. Sir Antonio, ayan. Napakaganda po ng ayun oh. Yan, maliit pa lang po yan ha. Sinampol natin. Sample pa lang po na maliit yan. Ang layo po niyan is 15 meters. Yan, nasa 15, wala pa pong 20 yan. So, ganun lang po ang tira dito, Sir Antonio. Pagka 10 to 15, diretsong tira lang po. Ibig sabihin, 0-0. Yung sipat mo nito, tsaka doon, pantay po, pantay. Yan. Pagka lumayo po ng lumayo, 20, medyo mag-a-adjust ka ng konti. At bibigyan mo na siya ng kaunting litaw dito sa uluhan. Habang lumalayo, lumalayo, lalagyan mo po ng konting litaw dito sa unahan. Yun po ang teknik ng namamaril. At palayo-palayo. Kasi yung bala po, habang lumalayo, humihina din po ng ano yan. Lalo kung mabigat po yung anyong hindi compatible po yung bala. So pag mahina yung airgun, hindi po lalayo, yuyuko agad. Kaya pagka malakas yung inyong airgun, ay ayan, tingnan nyo, nakaisan tayo.
Ay, so 15 to 20. Yan, konti-konting adjust lang po. Maliban na lang pagka sobrang layo, mag-a-adjust ka na medyo maganda-ganda ron. Pero pag ako po, pagka malayo, wala na po akong sipat-sipat. Hindi na po ako nagpumipikit ng mata. Totoo po yun. <laughs> Kasi kabisado ko na po. Pero pagka sa mga baguhan, hindi pa po talaga ano ng airgun or bago pa lang po namumutok. So tansyahin niyo muna po ang distance ng inyong target. Hindi niyo po agad makakabisado. Umaplis po tayo sa buntot to, biyak. Kasi nahila natin. Yan, ang liit pa lang po, 3 fingers, rojo. Sample naman po ito eh, sample, ayan. Pero dito ko po siya sinipat, doon po pumunta. Kaya pagka bago ka lang sir, laging sa ulo po ang inyong sipat para dito sa katawan tumama. Kasi kumakabig siya. Malakas po siyang kumabig pag pumutok. Kaya maninibago po kayo, lalo kung bago lang po kayong gagamit. Kaya yaman lang po advice ko. Napakalakas sir, ganda po. Ganda ng performance. Unang tira, huli agad. Ayan, so <laughs> nawala. Natakot sa atin. Yun, malaki-laki. Tilapia po, malaki-laki, layo-layo. Pero kayang-kaya po ng airgun nyo sir to. Sana nadali. Nadali sana. Yun, oh, huli sir, oh. <laughs> Huli sir, oh, ikalawang tira. Eh, natanggal. Natanggal pa. Natanggal pa. Sayang sir. Ganda na po, tilapia. Ganda na ng sukat. 4 fingers na, sayang. Nabunot. Hindi po napuruhan. One cock lang po yung gamit natin na yun sir, ha. Malayo-layo na yun. Nasa 20 meters na po yun. Hintay-hintay lang po tayo. Baka makatira po tayo, makatira. Ito, ayan. Hindi na po natin pinapatay yung camera. Ayan, oh. Kitang-kita nyo naman po. Ayan, bagong-bago ang inyong airgun. So, ilalapat ko na po ng husto yung bala nyo rito para hindi po kayo mahirapan. So, mag-order si sir ng extrang 5. May kasama pang extrang bala dun sa tiksay set niyang bibilhin sa atin. Tsaka, syempre, may extra din siyang braided and bala na rin dun sa ano, bali 7 ang order ni sir na papadala natin. Ayan. Ganda sir ang performance, napakalakas ang baril mo. Gusto ko sana umakyat kaso wala po tayong sling eh. Wala, mahirap umakyat nang wala pong ano.
Pangsukbit. Pero walang problema yun. Layo no, no. Subukan natin. Layo. Pero kaya po ng airgun sir yan. Layo na, no. Ako nawala. Takot, ayun. Yun, no. Nakita niyo po yun. <laughs> Mababa lang ata ng tama natin ng konti. Hindi po tumama. Mababa lang ng konti. Pero kita niyo naman po napalundag niya. Yan, di po natin pinapatay camera para si sir sabihin puro edited lang po yung ating ginawa. Para makita niyo na rin po. So ngayon papatayin ko muna kasi wala pong umaangat oh. Napakagaan pa pong ano yun, kasahin sir. Ang gaan ka ikasa. Kaya yun malaki-laki. Yun, sir. Ayan po ang ating pang-apat na tira. Oh, huli po. Lakas, grabe. Good size na po ito. Ayan, bigla pong lumabas. Yun. Baka isulit na po natin siyang iputok bago tayo umuwi. At para makita nyo po yung performance. Kung may marami po tayo makita, mas maganda. Pero kung wala gaano, mahalaga yan, testing na po natin. Susulitin ko na po dito sir ang inyong airgun pagka maraming umangat sa ating pinuntahan. Ayan oh. Wow. So ganito na po yung ating tinarget kanina. Oh. Tapos na naman oh. Kumakabig talaga. Kumakabig po. Naninibago din po ako. Laging sinisipat ko po ito sa katawan. Sa buntot lagi pumupunta. Yan, pangalawa. Eh, sa susunod po, igigitna na natin. Kasi kumakabig po siya. Tuwing kakalabitin po natin siya, gumaganyan po siya. Oh. Gumaganyan ang ano niya. Takbo ng bala. Kaya hindi po natin siya kukunin. I-adjust po natin siya sa may bandang ulo ang pagputok. Para kahit na kumabig, Eh kaya po natin siyang patamaan. Ay hindi po siya makakawala. Mukha niya lagi pong daplis. Kumakabig. So sinubukan ko na po siya sa pellet. Ganda po tumama, pero gusto ko ipakita po sa kay sir yung pag-target mamaya. Po tayo dito para makita natin kung may mas malalaki. Parang palagay ko may malaki po eh. Okay na tayo sa maliit. Maganda po tumama. So malaki na lang to para makain pa po natin pagka malaki po ating target. Medyo mahirap lang umakyat dito dahil hawak-hawak po natin airgun. Wala siyang sukbitan. Ayan, sige. Ayan. Nawala tuloy yung malaki. Hindi pa nagpakita, lumayo. Ayun, layo oh. Ayan, subukan po natin siya i-target. Yun, lubog po, ang lalim. Subukan natin. Yun, laki po. Yan, titry natin, laki po ng tilapia. Sa pool. Lakas po. Grabe ito, grabe. Umano yung baril mo, sir. Oh, sa pool po. Malayo po yun. Grabe, pantay lang po ang tira ko, sir. Hindi ko na po in-adjust. Yan, grabe sir, Sir Antonio, grabe. Ganda po tumama oh. Oh. At saka sa performance din po na ating bala yan. No, talagang quality po. Masusubukan nyo po, kaya lang sa una sir na tira mo, maninibago ka. Mga 10 shots siguro bago ka makatama. Kasi ang lakas po niya. Kumakabig po lagi. Pero dahil sanay naman po tayong pumutok, kaya nakuha na po natin agad yung ano nito, performance, yung tama niya. Oh, ganda na sukat sir oh. Nakabay naman ang paugad tayo ng malaki. Ay, oh, pinaka malaki po ito kaysa doon sa isa na una. Oh, yan oh. Yan, yan. So, yan po oh, mataas pa po yung tama niya oh. Pero sa pool na po, gitna na. Ayan oh, batok na po siya tumama. Kasi tinarget ko naman po siya dyan. Ano na po, sakto na po yung kanyang tama, kaso mataas naman masyado. Kasi bagong karga po, kinargahan ko siya eh.
Yung sa putok na yun. Kasi yung hangin po nito, stock pa po yung una po doon sa ating kinuhanan. Yung kinargahan ko na siya. Ganda po, umano, ganda po. Napakalakas. Ano? Nadali agad natin yung good size. Ayan, nakatatlo na agad tayo, sir. Pang-apat na sana. Yung may malaki pa po, malayo lang. Muna nga natin para hindi po mabilasa. Ito hindi po lang gamin. Ayan, mga buhay pa po, oh. Diba? Swerte. Oh, may pang-ulam na tayo. Oh. Lagyan natin apakan. Para di tayo mangawit. Ay, panali tayo. Tayo ng apakan. Yan. Yun, oh. Diba? Yun. Hintay-hintay lang tayo dito. Ito. Sige. Tatargetin natin yan. Malaki-laki ka. Yun, dami po, oh, lalaki. Malayo lang. Pero kaya po natin yan. Kailangan lang natin magandang pwesto. Oh, malaki po no, no? Uy, sa pool. <laughs> Sa pool. Thank you, Lord. Ayan po. At nakakadali na naman tayo. Nakadali na naman tayo. Ayan. Buhol pa. Ayun, oh. Huling-huli po. <laughs> Kahit ang layo, oh. Ayan, sir. Pinatunayan na yung airgun. Ang lakas. At ang tama. Oh, ganda po, oh. Good size na ulit ito. Kaya lang, buntot na naman ata. Kasi masyado po siyang kumakabig. Kasi yung aking airgun po na yun, wala na pong kabig yun eh. Hindi na po siya, wala na po siyang gaanong, yung pagka pinatok mo eh, sobrang lakas pong umano. Ito hindi, yung aking wala na ito, mayroon po eh. Ako, sumabit pa. Good size pa mo eh.
Huwag ka mabubunot ha. Laki, ang ganda na po mo ng sukat mo eh. Ay nako. Mas malaki po ito dun sa isa. Nasa 1/4 na po. Ay, nako, yan ang sinasabi ko. Nako. 5 fingers na po yan eh. Sa 1/4 na yung kay timbang niyan. Bunot pa po. Sa lawak ko dun sa water lily. So matatanggal na rin po yun. Halaglag na yun. Grabe ang vibration ng baril mo, sir. Kaya sulit na sulit po. Pakalakas. Susubok natin sa ibang isda. Para matesting na po natin. Hindi lang po natin kuan. Hangad yung laging nakakahuli tayo yan. Kalubog naman po. Titira tayo. Malit lang to ah. Bulagta po. Bulagta yun oh. Lubog po yun. Yan. So, napakaganda po tumama. Sir, ayan oh. Sir Antonio Flores Junior, ayan. Shout out sir at sa mga tropa mo dyan sa Cavite. Sa Indang Cavite. Ayan, shout out po sa inyo lahat. Pakaganda. So, yung gamit ko pong braided, sa akin po ito. Kaya gusto po ibigay sa inyo yung wala pong lamat, siyempre. Bago. Pero same din po ng laki. Ay nako, sumabit na oh. Ayan. Sample pa lang po ulit tayo ng maliit ah. Patok. Kaya bulagta po agad. Nakalubog po ito. Butas ang kanyang ulo. So, sa pag tira po pala ng nakalubog, syempre mag-a-adjust po kayo sa ilalim. Sa pag nakaangat naman na malayo, syempre sa taas po kayo mag-a-adjust. Ganyan lang po yung technique. Yan. So, ayan sir. Napatunayan na po ng inyong airgun ang galing at ang lakas. So, syempre bago tayo umuwi, huhuli muna tayo huhuli ng para sa atin na pang-ulam. Gamit tong airgun ni Sir Antonio. Ayan, si Johnny. Sampulan natin si Johnny. Mangat ka. Kung wala pa. Ito. <laughs> Huli. Yari ka tuloy, Johnny ka. Taas buka ngayon. Huli ka, Johnny. Huli ka, Johnny.
Nagtitrip po, nagpapaputok ng kuwan. Ay, nalaglag pa. <laughs> Lapis. Okay. Ay, alis muna tayo dito. At meron po nagpapaputok ng tunay. Ayan. Saan tayo? Baka kuwan tayo dito. Makatamaan ng ligaw na bala. So, dahil sobrang layo nito, magaan masyado yung bala natin. Tatangay ng hangin kaya nagpalit tayo ng medyo timbang-timbang. Yan. So nakadepende rin po yung pagtira kasi natin ngayon, mahangin, tapos mataas tayo. Kaya medyo matimbang yung bala natin para sumakto dun sa target natin. Nalaki kanina, sayang. Hindi pa tayo naka-ready. Bale, naghintay tayo. Laki po nun, no? Tilapia. Sana lumapit-lapit para madali ko. Pwede na to. Makatirahin pa ng iba. <laughs> Mahangin masyado. Ibang isda yun. Common. Mukhang common yun ah. Yung tilapiyang malaki po, layo lang. Hintayin natin yan. Huli ka. Butas ang inyong ulo. <laughs> Lakas po. Kayang-kaya ng ating airgun. Butas yung ulo niya oh. Lakas. Ayan, ganyan po. Sabi ko sa inyo. Mas pagka ganyan kalakas ang bala, mas medyo matimbang yung balang gagamitin natin. Yan. Dila, ano po ito? Roho. Oh, grabe. Lakas to. Ko, baka matanggal pa. Sana napuruhan. Kasama na papatid eh. Ko, grabe oh. Sumabit na po.
Nako, grabe. Paano natin kukuhanin to? Sumabit na po. <laughs> Uy, nako. Ay, nako. Kamapapatid ah. Ayun oh, grabe. So, ayan, may panigang na tayo. Sampalok dami. Kukuha tayo ng panigang ni Mrs. So, konti lang, manghihingi lang tayo sa puno. <laughs> Ko, grabe, sana makuha ko.